Sa isang mundo kung saan ang lahat ay may kapangyarihang mahika, may isang lalaking walang mahika. Ang kanyang panglaban ay espada at tibay ng loob, kahit mukhang genius na parang mala Harry Potter na pormahan.
Galing ha?
Huwag mong iismalan yan. Mala Aragorn ng Lord of the Ring ang galawan. Kilalanin si Will Serfort, ang nag-iisang estudyante sa buong Magic Academy na may special skill, hindi siya marunong gumamit ng mahika. Habang ang ibang estudyante ay nagpa-fireball at kung ano-anong spell na parang nasa buffet ng powers, si Will ay may espada. Oo, literal na espada. Parang siya lang ang nagdala ng kutsilyo sa Magic Battle, pero sabi nga nila, lakas ng loob mas mahigit magic daw. Pinatawag siya ni Professor Edward para magdemo ng fire spell. Si Will naman, todo konsentrasyon, pero wala. Ni usok, wala. Parang lighter na walang gas. Natural, pinagtawanan siya ng buong klase. Kung may Magic's Got Talent, siya yung contestant na pinindot agad ang X-buzzer. Sa dungeon training, habang ang mga kaklase niya ay nag-teleport at nag-invisibility, si Will ay tumakbo, literal na tumakbo lang, parang naghahabol ng jeep. Nang may lumabas na halimaw, nagpanik lahat. Si Will, aba, binunot ang espada niya na parang action star sa low-budget film. Wala akong one, pero may wonder ako sa sarili ko kung bakit ko to ginagawa. Hinarap ni Will ang halimaw. Gumamit ng special technique na tinatawag na hampas ng bahala na. Nagulat ang halimaw. Hindi dahil malakas ang tama, kundi dahil hindi sanay ang halimaw na may sumusugod ng walang magic. Nahiya siya. Umalis na lang. Nakaligtas si Will. Sabi ng teacher, "Aba, may potential ka, bata." Sabi ni Will, "Anong potential po, yung pang sideline sa laban?" At doon nagtapos ang unang kabanata ng ating kwento. Na ang pamagat ay, Pandoy, Este Mali. Espadang kabalikat ng mga salamangka. Abangan ninyo ang ikalawang yugto. Maraming salamat sa panunood.